Good morning, mga pangga. Unang-una, gusto lang ko magpasalamat sa mga nang subscribe sa akoang channel. Wala mo ko ingon nga nangandoy nga mahimong sikat bitaw kay di man lagi ta kaning naay professional nga vlogger. Ultimo man ta. Malipay na lang kog naay mo like sa akoang video, naay mo share, naay mo comment. Malipay na ko ana, mga pangga. Gusto lang po ni na akong i-share bitaw nga sa ako ang mga na-upload nga video, sa mga previous na akong mga video bitaw nga na-upload, naay mo comment. Ako ara pod ni silang mga subscribers bitaw. Nalipay na lang po ko nga ni-subscribe ni sila, pero napo ko mura po og nadismaya og gamay kay kinilagi sila mo comment kana bitaw mo kuan, mo request nga ligo challenge, idol, ngana na. So wala pod to nako ingon nga gimine ba. So sa katong na mga previous na ko nga video, katong didto mig dagat nangaligo mi, so mao na to siya, ako na to kuanan nga mo to nga ligo challenge mo lagi. So didto mig dagat, gituyuan jud to nako adto, mga idol, nga adto sa dagat maligo para nako ma-upload. So karon sa bag-o lang, karon lang nga buntag na ko nabasa nga comment nga niingon na sa, di lang nako i-mention ang iyang ngan kay para ra pud sa iyang safety bitaw. Di ra pud siya, wa mo ko nga nasuko, pero mura lang kog nadismaya ba nga kuan nga niingon siya nga kanang naay ligo challenge sa idol nakasando. So nakanuno po ko, ako siyang gi-replyan, akong gi kuanan, ako ra po gitarong siya og reply ba. Nakuno na po ko nga anong kinahanglan man jud ta mo request og inana nga ligo-ligo challenge nya kinahanglan na kinahanglan pa nakasando? Unsa man jud gusto natong makit-an diay niya anang kuana? Syempre babae gud mi, babae ko nya laki siya, laki ang nag-comment. So nakanuno po, mura po ko nabastusan ba, nakuanan ko nga kay naa lang jud siguro siya gusto nga laing makita. Abi nimo, pangga, ang ako naglingaw-lingaw ko diri sa YouTube, wa ko nagkuan, nagmine nga makakwarta ko diri or musikat ko, basta ma-enjoy lang ko diri nga mag-upload og video. Malipay na ko nga naay makakita, naay mo like, naay mo share, ug naa pod mo comment. So ang ako lang unta nga hangyo nga respeto lang pud ta ba, respeto ay lang pud ta gamay. Kay wala mo ko niingon nga nagkiat-kiat diri sa akong mga video, wala ko ingon nga nagbinastos, nagunsa diha. Nga, basta ang ako mga upload nga mga video, moangay mo o dili, aw wa ko mahimo ana, basta mao ra pud akong ikakaya. So mo na respeto lang ta gamay, no. Mao ra to, daghang salamat.